Ni Mayor sa Coron, Palawan, sinugod ni na Rendon Labador at Rosmar Tan matapos na magkomento ito sa dalawa sa social media. Posible namang hainan ng persona non grata ang dalawa dahil sa insidenteng ito kung saan marami ring netizens ang pinalagan ang naging asal nila.
Correct.
Ayan. So napanood ko yung video nito.
Oo.
Medyo ano ha, sa akin medyo grabe din kasi yung pagduro ni ano. Nakita ko sa video ni Rendon
Ni ni Rendon, oo.
Ni Rendon.
dun sa babae.
Oo.
Kasi ang nangyari kasi niyan, pwede ba, meron silang charity project.
Oo.
Si, Re, eto, Re, ano,
Si
Oo.
Leb, ano, Leb, si Rosmar
Si Rosmar tsaka si Rendon.
Rendon.
tsaka si Rendon, di ba?
Oo, alam na naman nila na alam na natin lahat yung friendship, 'di ba?
<laughs> Oo.
Oo.
Correct.
Napanood na natin sa video pero ang nakakaloka lang kasi dayo kasi sang lugar, eh.
Yes. Oo.
Dayo kasi sang lugar dapat medyo ano, eh, medyo kalm kalman
Yes. Oo.
Kalmante.
Kalmante
Pero
ah, kal
ka.
talagang dinuro-duro yung girl na hindi niya alam, staff pala yun ng sa mayor, di ba?
kalmante, oh.
Oo.
Oo.
Kaya yan,
Al- alam naman nilang staff yon, parang medyo hindi nila gusto yung pagpo-post ng babae.
oo, oo,
Okey.
So parang, halika rito, halika rito, sabi niya gano'n, at dinuduro niya. Siguro sa akin lang, regardless kung ano yung nagawa ng babae, hindi dapat ganun din yung asal.
Oo.
This, this is my opinion, ha.
Parang ang pagkakamali hindi dapat dinadagdagan pa ng isang pagkakamali.
Siyempre, oo. O, dinadagdagan pa.
So, sa tingin mo mali yung naging reaksyon nila sa ano?
Oo, at saka parang nakita ko rin na galit si Rosmar doon. Talagang galit na galit siya, hawak niya yung cellphone niya.
Oo.
At siguro ang hindi rin nagustuhan ng ibang netizen, yung pagpo-post na Coron never again. Kasi nga, maapektuhan ng tourism ng Coron.
Oo, oo.
oo.
'Di ba? Pag may mga ganong negative na ano, syempre, na, ina, pinopromote mo yung kagandahan ng Coron, 'di ba?
Kaya yung legislator, yung isang legislator ng Coron, siya yung talagang mag-ano para i-ano ng persona non
Yun ang dating sa iba. Oo. Mag, oo.
Non grata. So,
grata.
Correct.
posibleng posibleng maaprubahan 'yon, 'di ba?
Naintindihan natin naman. Oo, correct.
Yes, oo.
Pa parang 'yun ang ina hinahain nilang nilang batas parang gano'n.
Ah, hinahain nila. Yes, pero syempre bukas ang MarisolAcademy, 'di ba?
Correct. Oo.
Oh.
Sa panig din ni na Rendon at saka ni Rosmar at saka
Rendon at Rosmar.
Oo.
sana makakuha pa tayo ng development tungkol dito, 'di ba?
Oh, kasi siyempre ang paghuhusga mo lang mare dun lang sa napanood mo sa video.
Sa napanood ko,
Oo.
Oo, pero yung sitwasyon talaga
oo. Sito, hindi natin
Kung,
hindi natin alam
alam.
kung bakit ano nag-trigger para talagang magalit yung
talaga.
Oo.
dalawa eh, di ba?
Oo, oo.
Mm.
So yun.